Ayan, at isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kalingap. Andito po tayo ngayon sa extension po ng transient po nila Kalingap Rab. Ayan. At tingnan po natin yung mga ginagawa ng tao dito ngayon. Ayan mga kalingap pa na. Update ko na. Ito na po yung extend. Ayan, inuna po na. Inuna na po yung septic tank para po sa C R. Kasi madagdag po ng C R dito sa labas para <clears throat> may magamit na din po yung mga tao. Ayan, ang lalim po niya ay two meters at two by three po ang laki. May division po yan na tatlo para sa clean out at sa overflow po. At dito naman po sa dulo, may kabila. Ayan, nagki-clearing na po ng mga kawayan. Sobrang laki pa po nito mga kalingap. Ito po ay nasa five hundred forty square meter pa. At gagawa po dito ng
Makunat mo yung pinag-ano, malagkit yung ano.
para siyang camp or para siyang ano, tawag doon,
Samahan mo ng tubig dyan.
para siyang army camp mga kalingap, para pag may mga event na halimbawa mga team building, yung may mga double deck sa loob, parang dormitory.
Yan, samahan mo ng tubig.
Ayan, dorm.
Para di masyado mabigat.
Ayan mga kalingap. At dito naman yung balon ng tubig, kasi laging malaki pong binabayaran sa tubig.
Lupa.
Ito po yung ating mga ano, mga magigiting na ano, minero.
Nandurugma.
<laughs> Ayan, may tao po yan sa loob mga kalingap. Ayan.
Oh, bye.
Yeah.
Oh, tingin.
Shout out.
Shut up na dito, naka-vlog tayo.
Tingala.
Mm.
Yo, what's up?
Ketchup. Ketchup na, no?
Eh, baba.
Parang naglakas ang tubig ah.
Ayan. At lulubugan pa po yan ng tatlong ano pa, culvert. Halos nasa kulang-kulang three feet lang po yung lapa, ano, taas ng culvert.
Sasama ko yung ano, para di masyado na ano.
Yan po ay ano na, nasa lima na. Lima na yung nakalubog dyan.
Sino pa gusto magpagawa dyan?
Eh, Salvatid, mapagawa.
Tumawag lang kayo.
Limang culvert na. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat mga kalingap sa patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel. Abangan nyo naman po ang aking sunod na video na po. At ngayong araw po ay may lakad na naman kami nila Kalingap Rab. Di ko lang po alam kung saan.
Puro ba? Bato mo.
Ayan o, ano na po yan? Ah, sapa na. Kahuli po kanina ng, ano, ng dalag. Ito. Ayan o. Mm. Pang ulam-ulam na po yan. Pambangot dyan sa ano, sa
Right?
Pangulam ng mga nagtatrabaho dito. Pambangot po dun sa ano, labong.
Dito, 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 dito ang
Talbos ng kawayan. Laki na po yan. Okay na yan.
Mga kita yun tayo, sobrang bigat niya. Hahangin lang na hangin.
Yan. Ayun po si ano, si Tarzan. <laughs> Ay mga kalingap, si Tarzan may dalang itak. Yan, sila po yung mga kasama natin dito. Ayan, at pinapatay po yung puno ng kawayan kasi lalagyan po, i-riprap na po yan dyan. At yan po ay sapa na. Para po matibay po ang mga pundasyon ng poste kung sakali magkakaroon po ng poste dyan sa gilid. Dagdag tibay po yan. Para hindi po mag-landslide. Hindi naman po pwedeng buhayin yung kawayan kasi nakakapagpabitak ng flooring yan. Lalo pag nabuhay yung kahit maliit lang, dumarami po ang ano niyan, ugat. Mabilis pong sumuhi. Ayan, dito po natin dito sa extension po ng transient or ng, uh, ng ano po, event place nila Kalingap Rab, ng resort po. Ayan. Resort po nila Kalingap Rab. Abangan nyo na lang po mga Kalingap yung update po sa vlog nila Kalingap Rab at ni Kuya Bal. Mga Kalingap pa na po. Ngayon na po at kasi na-layout pa lang po kami. Na, ah, nag, naumpisa pa lang po kami dito. Ito po ay pang two days pa lang. Pang two days po ito ngayon na inumpisahan. Yan. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan mga Kalingap, at maya maya ay mapunta na rin tayo doon sa bahay po nila Kalingap Rab kasi may kakabit muna po tayong sabitan. Hindi ko pa alam kung sabitan nyo ng mga sombrero, ng mga damit. Uh, nagpunta lang din po tayo dito para kumuha ng barena. Tapos bilinan po yung mga nagtatrabaho dito kung ano po yung <clears throat> gagawin po nila ngayon. At doon din po sa lobby, nagbububong na. Hindi ko na po pwedeng ipakita sa inyo kasi nasasama po sa mga vlog yun nila. At ito naman po ay ilang araw pa lang ito. Kaya pwede pa po natin itong ipakita sa inyo. Yung pong swimming pool ay tapos na po. Hindi ko lang po alam mga Kalingap ano, kung magkakaroon pa po dito ng isang swimming pool dito sa area ito. Medyo ano po ang ano natin ngayon, boses. Medyo paus kasi grabe po. Grabe yung ano, sobrang init kahapon, tapos sasakay dun sa sasakyan, sobrang lamig. Nadali tayo ng ano, sipon.
Sana po ay huwag tayong ubuhin at nako po. Mahirap ang pamumuhay ngayon. Ayan. Oh, may mga buko pala oh, ano?
Wala nang laman yan.
Hmm?
Wala nang laman yan.
Ay, wala na palang laman.
Inalis na ni Aladdin.
Naluto na ba yan?
Luto na. <laughs>
Sarap pa naman yan, no? Ayan, sinusunog po mga kalingap para po hindi na mabuhay yung ano, mga ugat-ugat niya. Kasi pag di po sinunog yan, nabubuhay po yan. Mabilis yung magsuhi. May mga ipapatistis pa rin po dito. Puputol yung mga puno para maklearing talaga. Ayan. At maraming maraming salamat po mga kalingap sa inyong lahat. Thank you so much po. Ayan, susunog na po. Yan po yung ano, sapa-sapa. Oh. Ginagawa pong fish pond. Binabasigan po nila ginagawang fish pond. Ah, ano lang po, wala pang isda. Ayan. Ah, tayo po ay pupunta na sa bahay nila Kalingap Rab para ikabit na rin natin yung ano, kasi baka po maaga mag-alis ngayon. Hindi ko po alam kung saan ang ano ngayon eh. Ang vlog ngayon, ang schedule po.
Tali.
Oh, ulo.
Ah, talagang.
Tatas ulit tali.
Ayan, ilan po sila dito? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pitong tao po yung nagagawa dito ngayon.
Mauupusan din lubid.
Yan, may mga fish pond po dyan mga kalingap. Ito po fish pond. Yun po, iba nang may-ari nun eh. Sa Pineapple Resort na po yun. Yan ah, sa kabila. Yan ah, fish pond po. Yan, sa side po nila yan doon sa malakas ng tubig. Kasi ito na po yung pagkukunan ng tubig dito sa
Doon sa kabila kaibigan, ang ano mo.
Oh, timba.
buong transient.
Doon sa may pitan mo. Dito sa pitan mo.
Kasi ang laki po ng binabayaran sa ano, tubig dito.
Tubig, buhos.
Na may ten K, may eighteen thousand.
Larga mo tubig.
Masyado may expenses po. Kaya mas okay na po yung ganyan may balon.
Wala na ba tubig dito?
Tsaka nalinaw po dito ang tubig mga kalingap.
Side na oh. Hmm.
Lalo pag naisayad na po yan sa kagandahan ng tubig sa apad.
Tubig, yan.
Ayan, maraming maraming salamat po. At ingat po tayo sa lahat po ng ating ginagawa. Thank you so much po sa inyong lahat. At God bless po and more blessings to come. Bye-bye.